I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. So, dito ang side mo. Current situation sa side mo. Ay, naging dalawa. At sa side ng other person. So, ayusin ko lang sandali. Gagawin ko kasing thumbnail to, yung picture sa video. Ayun, pwede na to. Mm, current situation sa side mo. <clears throat> So, sa side mo, mm, ang dating, mukhang okay naman ang relasyon nyo. Balance naman ng heart and mind o ang career at personal life. Mm, enthusiastic naman. May workout ang connection. Eh, bakit may iba pa, di ba? So, sino ka dyan? Para malaman natin kung sino bida dito. Ikaw ba original o third party? So, ikaw ba ang original? Kasi kung di ka original, di ikaw yung third party. Ikaw ba ang original? Yes or no? Yes, ikaw ang original. Kasi no, ito ay bumaliktad. Eh di yes. Ikaw ang original.
Ito nga, peaceful resolution, oh, moving on, compromise, communication, ending conflict. Ayun, oh. Oh, di ba? So, sabi ko nga kanina, mukhang kayo naman. Kayo pa rin. Okay naman ang connection nyo. Nagtataka nga ako eh. Kung okay, bakit meron pang ganito? Third party, di ba? Oh, who knows? Baka nagkaayos kayo. Kasi may peaceful resolution doon. So, nagkaroon ng third party, pero nagkaayos. Bumalik siya sa'yo. Ang reason, bakit nasa iyo yung person mo, kung kayo pa rin hanggang ngayon, ay dahil may struggle na nangyari, disconnected sila ngayon dahil nag-away sila, hindi sila magkasundo. Mm-hmm. Ano tong Seven of Branches dito? Kasi ang Seven of Wands ay pwede rin competition. So, iniisip ko, um, nagkaroon ba ng iba? O M G. So, eh, ano bang reason? Bakit parang um, may defense dito? Naka-defense mode yung lizard. Secrecy, obsession, cheating, oh. Kaya nga sabi ko kanina, bakit may Seven of Wands tayo? May iba pa? Ano tong cheating na to? May cheating eh. Secrecy. Ano yung pinagawa nila? Ano tong secrecy, cheating na yan? Ikaw ba yan? Kasi pwede rin namang akala nung third party siya yung original. Diba? May ganong case na niloko siya. So, ano yung cheating na yan? Ik- <sighs> Ikaw ba yan? O, tingnan natin. Ikaw ba yan? Yes or no? Yes, ikaw pala yun. So, niloko daw siya dahil sa'yo. So, ang dating, pinag-awayan ka nila. Pinag-awayan ka nila. Hindi. Pero, malawak kasi yung cheating, di ba? Malawak yung concept. Paano natin ma-determine?
Alam niya ba ang tungkol sa'yo? Kasi kung di niya alam, edi iba. Eh, teka, paano ba to? Alam niya ba ang tungkol sa'yo? Hindi. Oh, niloko nga siya. Hindi niya alam ang tungkol sa'yo. Niloko siya. Kaya nag-away sila. Kasi may five of branches tayo dito. So, more like, nag-away sila. At ang pinag-away na ikaw. Yung secret dito, hindi alam ng third party na in a relationship na pala siya sa'yo. Ikaw yung original. So, akala ng third party siya yung original. Hindi niya alam na siya pala ay third party. Kaya siyang kamuwang-muwang. So, ayan, nag-away sila. Kaya bumalik yung person mo sa'yo dahil nag-away nga sila. Dahil nalaman na nung third party na niloloko lang siya ng person mo. Hindi niya alam na in a relationship na siya sa'yo at ikaw yung original. Ano ba yan? Parang ito rin yung kwento doon sa kaninang ginawa ko. So, nakita niyo naman, kina-clarify ko naman gamit ng ibang deck. Meron tayong way para malaman ang yes o no dahil nakasulat naman. Ayan, tulad nito. Hmm. Nakalagay yun. Yes, no. So, to no. Pag bumaliktad, edi yes. So, ito, yes. Oh, pag bumaliktad, edi no. Hindi niya alam ang tungkol sa'yo. Parang ang dating, hindi ko alam kung paano niya nalaman ng katotohanan. Pero nalaman niya nga na third party pala siya. Hindi niya alam na siya yung original. So, nagpanggap yung person mo na single kuno. In a relationship na pala sa iba. So, <clears throat> no contact sila ngayon. Ibang detalye. O iba na lang. Kaya nang hahaba eh. Ito na nga lang.
So, future prediction na tayo. So, asahan natin ang success. Um, good health. Abundance. Magiging beautiful ka sa paningin ng iba. In a way na makakahakot ka ng atensyon. So, misfortune natin dito. Iniisip ko kung ano. Ito kasi pagkakasundo. Tingnan mo. Kaya nga nagkakamayan to eh. Trust. Ito maganda. Kaya lang may kasama nga nito. So baka magloko na naman yung person mo. So expect natin na okay yung career, health. Problem natin relationship na naman. So tingnan natin bakit naging problem na naman yung relationship. Magkakabalikan ba sila? Yes or no? Oo. Kasi no to. Hmm, eh baliktad. Yes. Oo. Magkakabalikan na naman sila. So, yun na nga yung sinasabi dito. Anyways, kuha tayo ibang information dito.
So, consult an expert. More information is needed. Contact someone with expertise in this area. Someone na expert sa love. So, someone na eksperyensyado. Someone na matanda na. O, napagdaanan na yung ganitong situation. Nagkaroon ng third party. Paano naging matatag yung relasyon nila? Yun ang kailangan mo sa ganitong situation. Paano, kasi ano eh, nalampasan na nila yung ganitong situation. So, alam na nila ang sagot sa tanong mo o sa situation mo ngayon. Kaya, mas maganda <clears throat> kung kumonsult ka ng advice sa ibang tao na eksperyensyado na. So, sabihin natin, matanda na. Matanda na sila pa rin hanggang ngayon kahit nagloko yung partner niya. Okay? Last na to. Contemplation time. Spend time alone, meditating upon what you truly desire. So, sa ganitong situation, it's about time na magmuni-muni sa kung ano ba talagang gusto mo sa buhay mo. O dyan, sa connection yung dalawa. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.